Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga malalakas at nakapangingilabot na sundalong sinasabing kayang magpanalo ng kahit na anong gerang kanilang paglalabanan? Kaya mula sa sundalong kumontra sa ISIS hanggang sa mga sundalong tila ba humihinga sa ilalim ng tubig, ay pag-usapan natin ang sampung pinakakinatatakutang sundalo sa buong mundo. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number ten. Golden Division. Alam mo ba na mayroong division ng sundalo sa bansang Amerika na talaga namang nagbibigay takot sa kanilang kalaban sa pagkakita pa lang sa kanila? Ito ay ang Golden Division na ginawa para kontrahin ng mga ISIS na pilit pumapasok sa kanilang teritoryo. Kung kaya't ang bawat isa sa mga sundalo sa pangkat na ito ay masasabing bihasa sa kanilang trabaho dulot na sadyang mahigpit ang pagsasanay na kanilang pinagdadaanan para lamang maging isang miyembro ng Golden Division. Makikilala ang bawat sundalo sa grupong ito dahil sa kanilang agaw pansin ng mga maskara na nagpapakita ng imahe ng mga bungo na sinasabing naglalayon na intimidahin ang kanilang mga kalaban na hindi maitatangging kanilang napagtatagumpayan. Number nine. Eco Cobra. Sa bansang Austria ay merong isang grupo ng mga sundalo na binuo para labanan ang mga terorista at ito ay ang tinatawag na Eco Cobra na sa sobrang husay raw ay ginagamit na din para sa iba pang mga operasyon kagaya ng pag-iinspeksyon ng kanilang teritoryo at paglutas sa mga kidnapping na nagpapakita lamang kung gaano sila kaimportante para sa kaayusan ng bansa. Sinasabing anim na buwan sumasailalim sa pagsasanay ang mga sundalo at pulis na nabibilang sa grupong ito kung saan sila ginagawang bihasa sa hand-to-hand combat, swimming, archery at pati na rin skydiving na nagsisiguradong kayang magawa ng kanilang mga miyembro ang anumang klase ng operasyong maaari nilang gawin sa trabaho. Number eight. Border Guard Group. Ang Border Guard Group ng bansang Germany na kilala sa tawag na G S G nine ay isang pangkat ng mga pulisya na noong dekada setenta pa nagsimula na maniwala ka man o sa hindi ay tuloy at nasa operatiba pa din hanggang ngayon, kung saan magmula sa kanilang orihinal na layunin na kalabanin ng mga terorista ay sinasanay na rin sila para maging eksperto sa larangan ng psikolohiya, explosives at iba pa na naging dahilan para gamitin din nila sa iba pang mga operasyon kagaya ng pagpuksa ng kidnapping, paghuli ng mga kriminal at pag-iikot ng teritoryo ng bansa. Sinasanay din ang bawat miyembro ng G S G nine sa paggamit ng iba't ibang klase ng mga armas gaya ng machine guns at sniper na hindi maitatangging talagang makakatulong sa kanilang mga trabahong gagawin.
Number seven. United States Army Special Forces. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang Army ng bansang Amerika ang isa sa pinakamalakas at kinatatakutan sa buong planeta, na talaga namang mapapatunayan ng kanilang Special Forces na sinasabing eksperto sa iba't ibang mga larangan magmula sa pagre-rescue ng mga nakidnap hanggang sa paglaban sa mga terorista, na nagpapakita lamang kung gaano kadami ang kaya nilang gawin para sa kanilang bansa. Hindi lamang sa bansang Amerika maaaring makita ang United States Army Special Forces, kundi pati na rin sa teritoryo ng ibang mga bansa, kung kaya't ang bawat miyembro ay sinasanay na kayaning magsalita at umintindi ng ibang lengguwahe, naging dahilan para maraming mga sundalo ang hindi kanayang manatili at sumali rito. Number six. Delta Force. Huwag na muna tayong umalis mula sa bansang Amerika dahil maliban sa Special Forces ay matatagpuan din dito ang isang grupo ng mga sundalo na sinasabing pangontra ng gobyerno sa mga terorista, kung kaya't ang kanilang kapabilidad at kayang gawin ay kasalukuyang isinisekreto pa. Ang pangkat ng mga sundalo na ito ay ang tinatawag na Delta Force, kung saan sinasabi na ang bawat isa sa kanilang miyembro ay bihasa sa paggamit ng kahit na anong armas militar, kaya't alam din daw nila kung paano ito kokontrahin, na nagpapakita lamang na kung sakaling magkaroon ng digmaan ay sadyang imposible na hindi sila gamitin upang makipaglaban. Number five. J W Grom. Dumako naman tayo sa Special Force ng bansang Poland na kung tawagin ay J W Grom. Nasasabing mayroong isa sa pinaka-istriktong pagsasanay sa lahat na naging dahilan para tawagin silang mga surgeon. Dulot ng bawat isa sa mga miyembro ng grupo na ito ay eksperto pagdating sa larangan ng medisina, kung kaya't kaya nilang iligtas ang buhay ng kanilang mga kasamahan kahit na nasa bingit pa ang mga ito ng kamatayan. Dahil din sa matinding pag-iensayo sa kanila ay kaya nilang makipaglaban mapatubig, lupa o himpapawid pa man, kung kaya't sinasabing isa sila sa pinakaimportante at iniingatang pangkat ng mga otoridad ng bansa. Number four. Special Services Group. Ang Special Services Group ng bansang Pakistan ay ang grupo ng mga sundalo ng bansa na sinasabing naglalayo na kumontra sa mga terorista, kung kaya't sinasanay sila para kayaning makipaglaban sa mga ito na naging dahilan para maging bihasa sila sa paggamit ng iba't ibang mga baril at armas militar na malaya raw silang gamitin kung sakaling magkaroon ng digmaan. Ang pagsali raw sa grupo ng mga sundalong ito ang isa sa pinakamahirap sa lahat, sa kadahilanang kinakailangan ng sasali rito na makatakbo ng isang milya sa pitong minuto, makapag kwarentang push-ups sa isang minuto at apat na pung sit-ups sa isang minuto, na hindi maitatangging hindi kayang gawin ng napakaraming mga sundalo, kung kaya't limitado lamang daw ang nadadagdag na miyembro rito. Number three. G I G N.
Ang G I G N Police Tactical Unit ng bansang France ang sinasabing isa sa pinaka-eksperto pagdating sa mga operasyon patungkol sa pagliligtas ng mga hostage sa buong mundo na naging dahilan daw para lubusan silang isekreto ng gobyerno upang masigurado raw na hindi nadadamay ang pamilya ng bawat miyembrong kasali sa grupong ito, kung kaya't pati na ang kanilang retrato ay hindi pinapakita sa publiko. Maliban sa pangontra ng mga hostage situation, ay nakikipaglaban din ang G I G N sa mga turista na nagpapakita lamang kung bakit sila labis na pinag-iingatan ng bansang France. Number two. Sayeret Matkal. Kung labanan lamang sa pagiging grupo ng mga sundalo na sinasekreto ng kanilang gobyerno, ay siguradong kakaunti lamang ang kayang tumalo sa Sayeret Matkal ng bansang Israel. Sa kadahilanang, ang pinakalayunin ng grupong ito ay ang pagkuha ng impormasyon ng kanilang mga kalaban na hindi maitatangging pilit na pinangangalagaan ng ibang mga bansa, kung kaya't kung sakaling lumabas sa publiko ang identidad ng bawat miyembro ng Sayeret Matkal ay hindi maitatangging maaaring malagay sila at ang kanilang mga mahal sa buhay sa kapahamakan. Sinasabing dalawang taon sinasanay ang bawat sundalong naghahangad na sumali sa grupong ito, kung saan sila gagawing eksperto sa pagkakamouflage at martial arts na hindi maitatangking pinakakinailangan nilang malaman para sa ganitong klase ng trabaho. Number one. Navy SEALs. Ang Navy SEALs ang sinasabing main special forces ng U S Navy ng bansang Amerika na kilala sa pagiging isa sa pinakakinatatakutang Navy sa ating planeta. Dulot na maliban sa pagiging biyasa sa pakikipaglaban ay sobrang tibay din ng bawat miyembro ng grupong ito, kung kaya't sila ang madalas ipinapadala sa mga malalayong lugar kagaya ng disyerto at tuktok ng bundok na hindi maitatangging mahirap puntahan ng ordinaryong mga tao. Kagaya ng Sayeret Matkal ng bansang Israel ay nangongolekta din ng impormasyon ng Navy SEALs, ngunit sadyang mas matibay daw ang kanilang pisikal at mental na kapabilidad kung kaya't mapatubig, lupa o himpapawid ay kaya nilang tahakin para lamang mapagtagumpayan nila ang kanilang layunin. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang sa dinami-dami ng mga uri ng sundalo sa iba't ibang bansa sa ating mundo ay hindi na nakakagulat pang isipin na mayroon sa kanila ang sadyang naiiba sa lahat pagdating sa kakayanan at kapabilidad. Kaya para sa iyo, alin sa mga sundalong ito ang sa tingin mong pinakadapat katakutan kung sakaling magkaroon ng digmaan? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.